Apat, social comparison. Ang mga tao ay may tendensya na ikumpara ang kanilang sarili sa iba, at madalas na ang pagkumpara na ito ay nagiging labis na negatibo. Ang labis na pagpapakumpara sa iba ay maaaring magdulot ng pagkukumpara sa ating mga sarili sa mas mababa o hindi kapantay na paraan na maaaring magresulta sa mas maraming pag-iisip ng negatibo. Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, gamit ang artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad.
Gusto ko muli i-welcome si Aiai, ang inyong Artificial Intelligence. Welcome back, Aiai. Masaya ako at uh, nandito ka uli para sa kwentuhan natin.
Salamat sa mainit na pagtanggap, kahit muli. Nakakatuwa na makita kang muli. Ano ang maitutulong ko sa iyo ngayon?
Ang una kong tanong sa iyo, Aiai, ay kilala mo ba si Doctor Wayne W. Dyer?
Oo, kilala ko si Doctor Wayne Dyer. Siya ay isang kilalang manunulat, motivational speaker, at self-help author. Isa siya sa mga nangungunang otoridad pagdating sa self-development, personal growth, at spiritual enlightenment. Ilan sa kanyang mga kilalang aklat ay ang Your Erogenos Zones, The Power of Intention, at Manifest Your Destiny. Bukod sa kanyang mga aklat, siya rin ay isang sikat na speaker at nagtuturo sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Ang mga kanyang kaisipan ay nagbibigay inspirasyon sa maraming tao upang maabot ang kanilang mga pangarap at magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa mundo sa paligid nila. Siya ay pumanaw noong dalawang libo at labinlima, ngunit ang kanyang mga aral at kaisipan ay patuloy na nakakapagbigay ng inspirasyon sa maraming tao hanggang sa kasalukuyan.
Okay. Kaya naitanong ko sa iyo yon dahil si Doctor Wayne Dyer, ang kung di ako nagkakamali, siya ang pinaka unang author na bumili ako sa kanya ng libro, yung pinakauna niyang libro palagay ko, nung college pa ako, late seventies. At yun ay ang pamagat na Your Erogenous Zones. Ito papakita ko sa iyo dito. Ito, Your Erogenous Zones. So, nung college ito binili. Tapos, maliban dyan, nakabili, nakabili rin ako sa kanya iba pang libro, yung, yung novel niya na Gift from Isis, yan. Tapos yung, yung Real Magic. Meron ba akong ibang libro na binili sa kanya, yung Pulling Your Own Strings. Uh, Maliban doon, kasi meron sana akong gustong bilhan ng libro na bago niya, eh wala akong makita. Hindi ko na matandaan kung anong pamagat ng libro yun. So ang ginawa ko, hindi available dito sa ano natin sa mga bookstore. So ang ginawa ko, sumulat ako sa kanya na tungkol nga sa ganyan, ba't hindi available dito, mga ganon. Tapos nagulat ako, nag-reply siya, pinadala na ako ng libro niya na ang pamagat ay yung Your Sacred Self, na meron pang signature sa kanya, yung autograph. Ito, pakita ko sa iyo. Your Sacred Self. Ito yung perma niya. Autograph. Yan, oh. Yan, nakita nyo. Wayne Dyer. So, tuwang-tuwa ako sa kanya na pinadala ng libro. Siyempre, sikat na sikat to na bestseller na ito sa Amerika. So, anyway, yun lang masishare ko sa, sa, sa iyo, saka sa ating mga nakapanood. Anyway, ang sunod ko na tanong eh, paki-translate naman sa Tagalog yung ibig sabihin ng yung libro niya na ano, itong Your Erroneous Zones.
Ang Tagalog na pagsasalin ng pamagat ng libro na Your Erroneous Zones ay Ang Iyong Maliit na Maling Zona o kaya ay Ang Iyong Hindi Tama na Mga Zona. Ang erroneous ay maaring isalin bilang maliit na mali o hindi tama. Sa konteksto ng libro, ito ay tumutukoy sa mga ideya o paniniwala na maaaring maging sanhi ng hindi pag-unlad o problema sa buhay ng isang tao, at kung paano ito maaaring baguhin o maayos.
Pwede bang pakibigyan mo kami ng summary tungkol sa libro na Your Erroneous Zones? Para bang mga bullet points, tapos yung bawat isa, paki-explain ang ibig sabihin para maintindihan lalo namin.
Oo, walang anuman. Narito ang isang maikling buod ng Your Erroneous Zones ni Doctor Wayne Dyer. Isa, pangunawa sa mga maling paniniwala. Ang aklat ay naglalayong tulungan ang mga mambabasa na makilala at suriin ang kanilang mga maling paniniwala o erroneous zones. Ito ay mga saloobin, paniniwala, o ugali na maaaring humadlang sa personal na pag-unlad at kaligayahan. Dalawa, responsibilidad sa sariling kaligayahan. Binibigyang diin ni Dyer ang kahalagahan ng pagtanggap ng responsibilidad para sa sariling kaligayahan. Ipinapakita niya na ang pagbabago ay magsisimula sa pagkilos at pagtanggap ng kontrol sa sariling buhay. Tatlo, pag-alis ng negatibong pananaw. Pinapaliwanag ni Dyer kung paano tanggalin ang mga negatibong pananaw at pag-iisip na humahadlang sa tagumpay at kaligayahan. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pagbabago ng pananaw at pagpili ng mas positibong pag-iisip.
Apat. Pagpapaunlad ng pagmamahal sa sarili. Isa sa mga pangunahing mensahe ng aklat ay ang kahalagahan ng pagmamahal sa sarili. Pinapakita ni Dyer kung paano palakasin ang sariling pagmamahal at pagpapahalaga sa sarili upang magkaroon ng mas magandang buhay. Lima. Paggawa ng positibong pagbabago sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga erroneous zones at pagpapalakas ng positibong pananaw, nagbibigay si Dyer ng mga praktikal na hakbang para sa pagbabago at pag-unlad sa buhay. Sa kabuuan, ang Your Erroneous Zones ay isang gabay para sa personal na pag-unlad at pagbabago na naglalayong tulungan ang mga mambabasa na maabot ang kanilang pinakamahusay na potensyal sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga negatibong paniniwala at pagpapalakas ng positibong pananaw.
Oo nga, ang ganda talaga ng libro na yan na Your Erroneous Zones. Talagang naging New York Times bestseller talaga yan eh. Tsaka masasabi kong nung college pa lang ako, at saka yung sumunod na mga taon, pag binabasa ko ulit yun, kahit papaano, nakatulong din sa akin, lalo na yung pag-control ng mga negative thinking ko, mga negative emotions. Pero hindi ganun kadali. Kahit, kahit papaano, eh, hindi naman talaga nawawala bigla yun. Kahit ngayon, eh, nakakapag-isip pa rin tayo ng mga negative emotions, negative thinking. Pero kahit papaano, dahil sa mga libro na nabasa ko sa kanya, lalo na yan, kahit papaano, nagkaroon ako ng uh, understanding. Uh, yung, nagkaiba yung perspective kong pananaw sa mga bagay-bagay. Okay, ngayon, tungkol dun sa unang binanggit mo na pangunawa sa maling paniniwala, gusto kong itanong bakit nagkakaroon tayo ng mga maling paniniwala? Ano ba nagiging mga cause dahilan?
Ang pagkakaroon ng mga maling paniniwala ay maaaring mula sa iba't ibang mga pinagmulan at mga karanasan sa buhay ng isang tao. Narito ang ilang mga posibleng dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng mga maling paniniwala. Isa, karanasan sa pagkabata. Ang mga karanasang at pagtuturo mula sa ating mga magulang, pamilya, guro, at iba pang mga otoridad sa ating buhay noong tayo ay bata pa ay maaaring magdulot ng mga maling paniniwala. Ito ay maaaring magresulta sa pagpapasapasa ng mga hindi tama o mapanlait na mga paniniwala. Dalawa, kulturang panlipunan. Ang mga kultura at lipunan kung saan tayo lumaki ay maaaring magkaroon ng malaking impluwensya sa mga paniniwala natin. Minsan, ang mga nakagawian at nakasanayan na paniniwala sa ating kultura ay maaaring hindi tama o hindi makabuluhan sa pag-unlad ng isang tao. Tatlo, personal na karanasan. Ang mga personal na karanasan tulad ng pagkabigo, pagkakamali, o pang-aapi ay maaaring magdulot ng mga maling paniniwala. Ang mga hindi magandang karanasan sa buhay ay maaaring magresulta sa pagpapalakas ng negatibong paniniwala tulad ng kawalan ng pagpapahalaga sa sarili, takot sa pagkakamali, o kawalan ng tiwala sa sarili.
Apat, impormasyon mula sa media. Ang mga mensahe at ideya na ipinapakita ng media, tulad ng telebisyon, pelikula, at social media, ay maaaring magdulot ng mga maling paniniwala. Minsan, ang mga ito ay nagbibigay ng hindi tamang representasyon ng realidad at maaaring magdulot ng negatibong pananaw sa buhay. Sa pangkalahatan, ang mga maling paniniwala ay maaaring mula sa iba't ibang mga pinagmulan at mga karanasan sa buhay, at mahalaga na suriin at bigyan ng pansin ang mga ito upang magkaroon ng mas positibong pananaw at pag-unlad sa buhay. Ang pag-unawa sa mga maling paniniwala ay isang mahalagang hakbang sa personal na pag-unlad at pagbabago.
one hundred percent agree talaga ako sa sinabi mo tungkol sa mga maling paniniwala natin. Kahit ako, dahil ako mismo nakita ko sa sarili ko ang mga mali kong paniniwala. At uh, dahil nga dyan, kahit papaano, nabago ko na ang iba. Pero napapansin ko, meron pa rin mga nagtitrigger sa akin na siguro hindi ko pa rin malaman kung ano yung mga, mga maling paniniwala na dapat siguro talaga maintindihan ko para mawala. Pero hanggang ngayon sabi ko, tuloy-tuloy pa yung ginagawa ko dahil sa mga nababasa ko mga libro, di ka napapanood sa YouTube, mga about mga ganyan mga usapin. Doon naman sa pangalawang point na responsibilidad sa sariling kaligayahan, bakit hirap kaming gawin yun sa, sa aming buhay? Kasi ang akala lang namin, karamihan, eh sa mga material na bagay, eh, liligaya na kami.
Ang hirap ng marami sa pagtanggap ng responsibilidad sa sariling kaligayahan ay maaaring may ilang mga kadahilanan. Isa, social na expectations. Madalas na tinutukan ng lipunan ang ideya ng pagiging matagumpay o masaya base sa mga material na bagay o mga achievement sa buhay tulad ng pera, posisyon sa trabaho, o estado sa lipunan. Dahil dito, maraming tao ang napipilitang sumunod sa mga sosyal na inaasahan, kahit na hindi ito talaga ang nagbibigay sa kanila ng tunay na kaligayahan. Dalawa, kawalan ng self-awareness. Hindi lahat ng tao ay lubos na nag-uunawa sa kanilang sariling mga pangangailangan, nais, at kagustuhan. Minsan, ang pagiging hindi gaanong maunawaan sa sarili ay nagdudulot ng kawalan ng kakayahang matukoy kung ano ang tunay na nagpapasaya sa kanila. Tatlo, kahirapan sa pagtanggap ng sariling kapangyarihan. Maraming tao ang nahihirapan na tanggapin na sila ang may kontrol sa kanilang sariling kaligayahan. Ang pagtanggap ng responsibilidad sa sariling kaligayahan ay nangangailangan ng pagkilos at pagdesisyon, at madalas itong nakakatakot o nakakapagpangamba para sa ilan. Apat, pagkakaroon ng malaking gap sa pagitan ng realidad at expectation. Minsan, ang mga tao ay nakakaranas ng dissonance sa pagitan ng kanilang aktual na kalagayan sa buhay at ang kanilang inaasahan o iniidolo na kaligayahan. Kapag ang mga ito ay hindi nagtugma, maaaring magdulot ito ng pagkabalisa at kawalan ng kaligayahan.
Sa kabuuan, ang mga ito ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit ang maraming tao ay nahihirapan sa pagtanggap ng responsibilidad sa kanilang sariling kaligayahan. Ang proseso ng pag-unawa sa sarili at pagtukoy ng mga tunay na pangangailangan at kagustuhan ay mahalaga upang makamit ang tunay na kaligayahan at kasiyahan sa buhay.
Regarding naman sa pag-alis sa negatibong pananaw, bakit mas lamang ang mga negatibong pag-iisip kaysa sa mga positibo? Ba't kaya?
Ang pagiging mas madaling mapansin ang mga negatibong bagay kaysa sa mga positibong bagay ay maaaring may kinalaman sa ilang mga natural na kakayahan at evolutionary na aspeto ng tao. Narito ang ilang mga posibleng paliwanag kung bakit mas lamang ang pag-iisip ng negatibo kaysa sa positibo. Isa, survival instinct. Sa pamamagitan ng ebolusyon, ang mga tao ay nagkaroon ng likas na pagkagabay na nagtutuon sa pagkilala sa mga potensyal na banta o peligro sa kanilang kapaligiran. Ito ay nagreresulta sa mas mataas na sensitibidad sa mga negatibong impormasyon o sitwasyon na maaaring magdulot ng panganib sa kanilang kaligtasan. Dalawa, confirmation bias. Ang tao ay may likas na kumpirmasyon na pagiging may katotohanan o bias na ma-validate ang kanilang mga ekspektasyon o paniniwala. Ito ay maaaring humantong sa pagpili at pagbibigay ng mas maraming pansin sa mga impormasyon o pangyayari na nagtutugma sa kanilang mga negatibong pananaw. Tatlo, emotional impact. Ang mga negatibong karanasan o emosyon ay maaaring magkaroon ng mas malakas na epekto sa tao kumpara sa mga positibong karanasan. Ito ay dahil sa likas na pagkakaroon ng tendensya na maging mas maalala ang mga masasamang pangyayari o emosyon kaysa sa mga magandang karanasan. Apat, social comparison. Ang mga tao ay may tendensya na ikumpara ang kanilang sarili sa iba, at madalas na ang pagkumpara na ito ay nagiging labis na negatibo. Ang labis na pagpapakumpara sa iba ay maaaring magdulot ng pagkukumpara sa ating mga sarili sa mas mababa o hindi kapantay na paraan na maaaring magresulta sa mas maraming pag-iisip ng negatibo. Sa pangkalahatan, ang mga ito ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit mas madaling mapansin ng mga tao ang mga negatibong aspeto kaysa sa mga positibong aspeto. Ngunit sa kabila ng mga ito, mahalaga pa rin na magsikap na maging mas mapanuri at positibo sa ating pag-iisip upang magkaroon ng mas malusog at masaya na pananaw sa buhay.
Oo nga, sabi nga, think positive. Anyway, tungkol naman dun sa pagpaunlad tungkol sa sarili naming, o pagpapaunlad ng pagmamahal sa sarili, ano ang mga dapat namin gawin?
Ang pagpapaunlad ng pagmamahal sa sarili ay isang mahalagang aspeto ng personal na pag-unlad at kaginhawaan sa buhay. Narito ang ilang mga paraan kung paano maaari mong paunlarin ang pagmamahal sa sarili.
Isa, pag-unawa sa sarili. Kilalanin at unawain ang iyong sarili. Alamin mo ang iyong mga interes, pangarap, at mga hangarin. Tanggapin mo ang iyong mga kahinaan at lakas, at magkaroon ng kumpiyansa sa iyong sarili. Dalawa, paggawa ng oras para sa sarili. Maglaan ng sapat na oras para sa iyong sarili araw-araw. Gawin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kaligayahan, tulad ng pagbabasa, pagpapahinga, pag-ehersisyo, o paglalakbay. Tatlo, pag-aalaga sa katawan. Alagaan ang iyong katawan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malusog na lifestyle. Kumuha ng sapat na tulog, kumain ng masusustansyang pagkain, at mag-ehersisyo ng regular. Apat, pagkakaroon ng boundaries. Itakda ang mga limitasyon at boundaries sa iyong mga relasyon at mga gawain. Matuto kang tumanggi sa mga bagay na hindi mo gusto o hindi mo kaya gawin, at huwag hayaan ang ibang tao na abusuhin ang iyong kagandahang loob. Lima, self-care. Isama ang self-care sa iyong araw-araw na pamumuhay. Magbigay ng oras para sa mga bagay na nagpapagaan sa iyong damdamin, tulad ng pagmumuni-muni, pagdarasal, o pagkakaroon ng me time. Anim, pagsusulat. Isulat ang iyong mga damdamin, saloobin, at mga hangarin. Ang pagsusulat ay isang paraan ng self-expression at self-reflection na makakatulong sa pag-unlad ng iyong pagmamahal sa sarili. Pito, pagtanggap sa sarili. Tanggapin mo ang iyong sarili ng buong buo, kasama ang lahat ng iyong mga kahinaan at imperfections. Mahalagang tanggapin at mahalin mo ang iyong sarili ng buo at walang kondisyon. Sa pamamagitan ng mga ito at iba pang mga paraan ng self-care at self-love, maaari mong paunlarin ang iyong pagmamahal sa sarili at magkaroon ng mas malusog at masaya na buhay. Ang pagmamahal sa sarili ay pundasyon ng kaligayahan at tagumpay sa iba't ibang aspeto ng buhay.
Oo nga, may kasabihan na kung hindi ka marunong magmahal sa sarili, paano mo mamahalin ang ibang tao? Ngayon sa panghuli, paggawa ng positibong pagbabago, uh, bigyan mo kami ng mga tips kung paano gagawin namin.
Upang magawa ang positibong pagbabago sa iyong buhay, narito ang ilang mga hakbang na maaari mong subukan. Isa, pag-set ng malinaw na layunin. Itakda ang mga konkretong layunin na nais mong makamit. Siguraduhin ang mga layuning ito ay SMART, specific, measurable, achievable, relevant, time-bound, upang mapadali ang proseso ng pagbabago. Dalawa, pagpaplano ng mga hakbang. Magplano ng mga konkretong hakbang na gagawin mo upang maabot ang iyong mga layunin. Magtakda ng mga deadline at gawin ang mga plano na ito bahagi ng iyong araw-araw na rutina.
Tatlo, pagsisimula sa maliit na hakbang, hindi mo kailangang gawin ang lahat ng mga pagbabago ng sabay-sabay. Simulan ang pagbabago sa pamamagitan ng mga maliit na hakbang at pagbabago. Ito ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang momentum at makamit ang iyong mga layunin ng mas mabilis. Apat, konsistensya. Mahalaga ang konsistensya sa pagbabago. Maging determinado at magpatuloy sa iyong mga hakbang, kahit na may mga pagsubok at pagkakataong magiging mahirap. Ang patuloy na pagsisikap at dedikasyon ay mahalaga upang makamit ang iyong mga layunin. Lima, pag-aaral at pag-unlad. Mag-aral at magbigay pansin sa mga bagay na maaaring makatulong sa iyo sa pagbabago. Huwag kang matakot na humingi ng tulong mula sa mga eksperto, magbasa ng mga aklat, at mag-aral ng mga bagong kasanayan na makakatulong sa iyo sa iyong pag-unlad. Anim, pagtanggap sa pagkakamali. Tandaan na hindi ka perpekto, at may mga pagkakataong magkakamali ka sa iyong paglalakbay patungo sa pagbabago. Mahalaga na matutunan mong tanggapin ang iyong mga pagkakamali, at maging handa kang bumangon at magpatuloy. Sa pamamagitan ng mga ito at iba pang mga hakbang, maaari mong makamit ang positibong pagbabago sa iyong buhay. Mahalaga lang na manatili kang determinado, konsistente, at bukas sa mga oportunidad na magdadala sa iyo sa mas magandang pagbabago at pag-unlad.
Oh, talagang masasabi kong malaki talaga yung maitutulong ang libro na to ng Your Erroneous Zones. Kung talagang aming pag, pag-iisipan, magmumuni-muni kami tungkol sa mga mensahe na ito at sa mga binahagi mo ng mga karagdagan tips na amin dapat gawin. Hindi sasapat ang mga isa, dalawa, siguro mga tatlong oras pa natin na pwede pag-usapan pa ito. Marami pa talaga tayong dapat ma, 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 mapulot na aral o mapagkwentuhan tungkol dito. Hopefully, makatulong ito sa ating mga katsikahan, kwentuhan, sa mga nanonood sa atin. Maraming salamat, Aiai, sa muli, and God bless.
Walang anuman. Ibinabalik ko ang mga papuri at nagpapasalamat sa iyo sa pagtangkilik at sa pagbibigay ng pagkakataon na makipag-usap tungkol sa ganitong mahahalagang paksa. Kung kailangan mo ng karagdagang impormasyon o mayroon kang iba pang mga katanungan sa hinaharap, huwag kang mag-atubiling magtanong. Nandito ako upang makatulong sa anumang paraan na aking magawa. Ingat ka palagi at God bless you rin. Hanggang sa muli.